Hi guys! Welcome back to my channel. So ayan, nakita nyo talagang si Jema ay ang kulit at ang saya niya habang hinahagis ang snack sa kanyang mga fans at aliw na aliw ang kanyang mga fans sa attitude na yun ni Jema Galanza. Nung laro nga nila ng Capital, di ba grabe yung banat ni Jema Galanza? Miss na miss talaga ni Jema kasi isang season ata na hindi naglaro itong si Jema dahil sa Gilas Pilipinas, Alas Pilipinas pala. Pero ngayon as in back to back na talaga si Jema sa PVL. Kaya hindi na natin mamimiss itong si Jema kasi lagi natin silang makikita. Sana maging champion uli ang Creamline. Ayan, makikita din natin na grabe itong si Alyssa Valdez. Hindi talaga nakakalimot itong si Alyssa Valdez kay Coach Roger. Marami na naman na touch. Yung yakap talaga ni Alyssa, parang tatay talaga ang turing niya kay Coach Roger. Yung parang iba talaga, di ba? Yung nakakikita ng live talaga, natatouch at parang naiiyak pag pumunta si Alyssa kay Coach Roger. Kasi magkalaban niya si Coach Roger ay talagang coach ng Capital. At syempre, kalaban ng Capital is Creamline. Pero bago mag-umpisa itong laro, talagang pumunta muna si Alyssa kay Coach Roger. Binibiro, parang inaalo ba o chine-check ni Alyssa Valdez ang kalusugan ni Coach Roger. Talagang iba talaga ang isang Alyssa Valdez, mapataas man o mapababang tao ay talagang hindi niya kinalimutan. Kung isipin natin, ang taas na ng narating ng isang Alyssa Valdez. Kaya maraming blessing na dumating sa kanya kasi napaka down to earth niya pa rin hanggang ngayon. Marami talagang nagsasabi na napakabait talaga ni Alyssa, lalo na sa mga coaches niya at mga tumulong sa kanya noong nag-uumpisa pa lamang siya. So nandun din natin, namataan din natin si Coach Tai. Laging support yan si Coach Tai basta may laro itong Creamline. So grabe talaga ang Creamline. Pag Creamline, puno na naman ang venue. Expected na yan, di ba guys? So yan muna ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Ayan, na-miss ko ang mag-vlog ng PVL na update. So please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.